Magandang araw mga idol. Ayan, bali may tanggap na naman sang shop ni Madam KitKat, ang KitKat Ironworks. Ayan mga lods. Bali may binigay na sukat dito si client. Ayan, kung mapapansin nyo mula dito hanggang yung taas niya mga idol ay 218 cm. Ayan. O 86 inches mga lods. Yung pinakataas niya. Tapos yung pinakapaa niya dito ay 5 cm. Ayan. Tapos yung haba niya naman 66 cm o kaya 26 inches mga lods yung haba. Ayan. Tapos yung lapad ay 12 inches. Ayan, 1 foot. Tapos dito yung pinakapagitan nito ay 7 inches o kaya 18 cm mga idol. Bali itong mga layer-layer na ito mga idol ay bali 11 na butas po. Ayan, bali ang mga materyales natin mga idol, ito tubular na 3/4 1.5. Ayan, tapos syempre welding rod at cutting disc, grinding disc, tsaka flap disc mga lods. Syempre ang ating mga tools. Ayan, dito mga idol ay bali magpuputol na tayo. Halimbawa ang puputulin natin ay sukat na hinihingi ay 66 cm. Ang puputulin lang natin mga idol ay 64 cm. Kasi tatama na yan dun sa pinaka-poste niya eh. Ayan, kaya sakto lang na magiging 66. Huwag kayong magpuputol talaga ng 66 cm mga lods, kasi isosobra naman siya. Ayan mga idol, bali nakapag-assemble na tayo dito. Ayan, ang pinaka-frame na to yung parang sa bandang gilid niya mga lods. Ito na yung magiging kung saan yung pinaka-poste niya, yung apat. Bali nag-assemble muna ako, nagbuo muna ako ng isa. Tapos yung pangalawa na ito, pinatong ko lang siya para pinaka-guide niya na mga lods. Kapag nataking nyo na mga idol, kakabilaan yan, bali iipitan natin dito ng clamp para hindi siya gumalaw mga lods. Pati sa may gitna, nilagyan ko rin siya ng C-clamp yan. Kasi gumagalaw-galaw yan eh mga lods. Lalo na yung bakal pag nainitan. O, gumagalaw mga lods, nabibend pag nainitan. Ayan, pag naipitan na natin, ayan, siyempre bago natin itaking mga idol o ispat-ispatan na natin hanggang sa mapatibay na natin mga lods. Siyempre pagkatapos niyan, tatanggalin na natin ang mga clamp niya. Tapos tatandaan natin mga idol para hindi tayo malito pag nagkabit tayo mga lods.
Ayan, dito mga idol, at medyo na-assemble na natin siya at gumawa ko dito ng pinaka-spacer mga lods. Ayan. Bali, ganito ang ginawa ko dyan kasi i-divide-divide mo yan mga lods eh, para makuha mo talaga yung sukat niya. Mula doon sa may pinakasulok na yun mga lods, hanggang dito. Yan o. Yan. Susukatin niyo yan. Tapos i-divide-divide nyo na halimbawa, butas niya ay 11 o time 10. No? Divide, divide 10. Kasi ang sukat niya na ay 213 ano, centimeter. Tapos nag-minus ako ng 2 cm kasi yung 3/4 nung sinukat ko 2 cm siya. Minus ka lang ng 2 cm. Kung halimbawa 213 magiging 211 na lang mga lods. Yan. Tapos yung spacer niya, nagsukat ako ng spacer, nagputol para tuloy-tuloy yung ano ko, paglalagay nung tubular, yung pinaka ano niya, parang divider, pinaka-divider niya yung mga lods. Ayan mga idol, bali natapos na natin yung ating lagyanan ng sapatos mga idol. Bali ano na lang pala to mga lods, hasa-hasa na lang yan, oh. Ika-grind na lang natin yan mga lods. Tapos maya-maya eh di-deliver na natin to. At syempre pera na to mga lods pag na-deliver na. Hindi na natin pipinturahan, si client na lang daw magpipintura mga lods. At hanggang dito na lang mga idol at maraming maraming salamat po.